Kung hindi mo ako sinisiraan, bakit ang tawag sa akin ng mga tao sa labas, babaerong supot? Ikaw daw nagkalat ng ganyan salita, so sinisiraan mo ako.
Naninira na pala ngayon pag nagsasabi ka ng totoo?
Dapat kasi, hindi mo na sinabi mga ganyang bagay sa kanila. Dapat magtulungan tayong dalawa.
Ganun ba yon?
Oo naman. Mag-asawa tayo eh. Dapat magtulungan naman talaga.
Bakit nung nag-hotel kayo ng babae mo, hindi ka nagpatulong sa akin? Sinasabi mo ba sa kumpare mo kapag pumupunta ka sa babae mo at kung ano-anong ginagawa niyo? Sinasabi mo ba sa kanya?
Oo. Sinasabi ko sa kanya, lahat ng sikreto ko, alam niya.
Pinatagilid mo yung babae, ano?
Oo.
Pati sa C R, inaano mo, ano?
Oo.
Tapos pinataas mo pa yung isang paa.
Teka, teka, teka. Bakit mo alam lahat? Pumunta ka ba ron?
Yun din ginagawa ni kumpare mo sa akin eh, pag umaalis ka.